Misteryo uno, Liberami to di Dominus Pitaran tabang kamong orasyonis. Ginahan amahan ko, tabangi ako kunako sa kalisdanan. Orasyonis Senyor San Sebastian tungod sa kargada sa kinadman, sa mga bala kami dapatan, ang lawas dili mamansaan. Viva Salvador Galasi para kumbati. Misteryo dos, bendisan mo po kami. Aros na sa kampo, pugko nila Senyor San Pablo, Senyor Santiago, ang mga mas pamalion ninyo. Jesus Maria Santissima sa mga kaaway ko. Anak ko sa Torin Dictator Quasi, Ars Matinum Aparit Igusum, Cross Mark Oracionis, ubanan mo po ako sa akong mga kaaway, ang mga armas mamalion ninyo. Juan Mateo Lucas Pogni, ang mga kanyon ug mga armas santos na bulan sa langit. Misteryo tres sa Diyos man Diyos Anak, sa Diyos sa Espiritu Santo. Dandagi Ginoo sa among debosyon. Dungagi Ginoo nga gibilin ni sa yuta. Busa ra kami tabangan bisan unsang kalisod, mamulong kami ning sumusunod. Suhod ko sikot Diyos sa Lotaris Igusom. Ginoo tabangi kami ang bendisyon bis komunyon sa pusil kanyon bomba ang grenade masingan bayoneta garan armalite ubang sa sa kalibutan nga malas kami sa tubig bangkaw pintik garote tunok suyak bato mga gibang mapiraso sa among lawas. Kusog kagaya ta mo ang bendisyon o bato bahikan kung kami ang budian sa dalan. Igusom, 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 Santa Rebecca sa mga Santa Rita. Umaga, ah, magandang tanghali. Alas dos media sa Kalaw, Pinoy Agimat. Meron akong kinuha sa bukid nga kahoy. Actually siya, ito ang tinawag nga baging sinukuan. Ang baging sinukuan naman, pwede mo magamit sa panggagamot. Pwede din sa panangga. Sa against spirit, elements, energy, but ipilit. Pero ito naman niya panangga, pinalabas ko rin ito dito sa Kalaw dahil ito ay panangga ito sa aswang. Halimbawa, buntis yung asawa mo, wala kang panangga, sinukuha lang katapat. Ito ay dinadasalan namin na malaglag ang aswang sa taas kapag dumadaan sa bahay. Kasi kung ang aswang padandaan siya, wala kang pangontra, dadaan talaga yan. Pero kung alam niya nga walang pangontra, dadaan yan siya. Pero kung bibiglain mo, lagyan mo ng pangontra ng sinukuan Maria Makiling, ito ay bagin. I- isuksok lang nimo sa gilid sa yero o sa taas. Kasi pag dumaan yung aswang, siyempre didiretso na yan, alam niya walang pangontra eh. Kusa siyang malalaglag. Basta matapat lang siya nito, magaling sa taas. thirty meters siya ang layo bago siya ma makuha pa siya sa sa sinukuan. thirty, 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 thirty rin sa taas. Kaya na nakalagay ito sa Sa yero. Ito ang tinawag nga Bagin Maria Sinukuan nga may, may cross ang gitna. Ito yung tina, ginalagay namin sa ilalim ng ano, yero sa bubong ba. Para kung muda po ang aswang, makontra siya. Malaglag siya, mahimo siyang pusa, mahimo siyang hayop o kung ano-ano mga itsura nga malaglag siya sa lupa. Ngayon, mabilis siya tumakbo agad. Pero hilo-hilo na siya, maglaglag na siya. Pero kung galing siya sa taas, ang bagsak niya malakas, parang isang sakong bigas. Kasi nahubaran na siya eh, nahubaran na siya sa gamit at dasal eh. Ito yung tawag nga pangsuko talaga sa mga masamang kapangyarihan na galing sa taas. Sinukuan Maria Makiling, panglaban sa aswang. Ha? Isuksok mo lang sa taas sa ano, sa yero, madipiksahan ka. Ito yun ha, panangga. Okay, dito na tayo sa ano, sa tinatawag nilang uh, binutas. Maraming klaseng binutas. Binutas ng kalikasan, bato, tagusan. Binutas ng kahoy, bubuyog, o ibang klaseng hayop. Pag tinawag nga butas, tagos siya, accomplice. Ang sa akin, buhay. Galing talaga sa buhay. Tinawag nga buhay, kawayan. Pero ang kawayan, binutas ng bubuyog.
Uy, butas talaga, no?
O butas. Ngayon, pag nakuha mo siya nga buhay, nakuha mo yung natural power. Buhay talaga siya kasi green eh. Ito ang tinawag nga kawayan binutas ng bubuyog. Ha? Bagong agimat ko to nga pinalabas din. Sa nature power siya, sa five nature. Ito na yun ha. Nakita nyo talaga nga hindi binutas ng tao, binutas ng kalikasan. Ha? Ito yan oh. Para makita nyo nga may mga items tayo nga dumating. Kasi umakyat ako ng bundok eh. Ito na yon. Yan.
Ang dami, ano? Ang dami.
Oh, ito na yan. Prepare yan sa mga seamans ang nang-apply. Kailangan pakitaan mo sila ng mga bagong agimat din. Green siya, bagong kuha. Tagos, butas ng bubuyog. Tagusan means to accomplish. Nga malusutan mo ang mga problema. Sa apply trabaho, negosyo, sa mga problema. Accomplish ka talaga. Binutas ng bubuyog, kawayan. Okay. Ang sabi daw nila, meron daw nature na nga nangka. Pag tinawag nga nangka, yung sa loob ng nangka nga malaki nga naging bato. Ngayon, ito yung nangka namin nga naging infinite sa bato talaga. Nga naging bato siya. Nga original na sa akin. Naiugat yan ha. O, ito na yon. Ngayon, magpalabas naman ako ng nangka nga pitos. Yan, nakita niyo ng pitos. Pag tinawag nga pitos, hindi siya nalaglag. Talagang nandito yung paklang. Hindi dinikit yan. Kasi kung dinikit yan, ma pag tinanggal mo, malambot siya, matigas eh. Ayan o.
Buo siya. Puro tumigas siya. Tumigas sa puno. Eh kung tag-ulan, mabubulok. Eh naulanan man siya, hindi nabubulok. Kumbaga, bertod. Bertod na nangka nga pitos. Ha? Bunga ba nga maliit na garing mutya? Iba yung iba yung nangka nga bato. Infinite siya. Ito, bunga live talaga siya nga naging pitos. Ito yung tawag nga bertod. Ngayon, ang power naman niya, pag nangka siya, mabango. Pag binuksan mo, gusto mong kainin, mas matamis, sweetin. And then, madulas ang ano niya pag nangka. Sa panganganak din, sa liso na siya nga bertod. Pero kini, nangka, pitos, ikaw ang napili na gustuhan. Mabango ang nangka eh, pag in-slice eh. Abuton, doon ang hangin, abuton. Hanapin ka ngayon. Pag may dala kang nangka, ikaw yung napili na gustuhan. Pag dala mo naman sa paninda mo, mga apply ka, ikaw ang napili na gustuhan. Ngayon, kung ikaw may nangka, yung tao lalapit talaga sa'yo. Talagang mapili ang imong paninda. Ikaw yung napili na gustuhan. Nangka, pitos, sa hanap buhay, apply trabaho negosyo. Ito yung nangka nga pitos na may paklang, original. Galing sa taas ay hindi ito laglag. Buo siya, oh, may ano, original talaga, matigas. Mutya talaga na siya. Bertod ng nangka, live siya nga nangka. Apply trabaho negosyo. And then, dito na tayo sa tinatawag nila nga mutya ng tubig. Actually, ang mutya ng tubig, hindi nila, hindi nila nakita nga pinalabas ko sa YouTube. Meron palang original nga mutya ng tubig nga galing talaga sa maliit na bagay. Ito na yun. Ha? Ang mutya ng tubig. Ito yung ilalagay mo sa tubig. Ha? Pag nilagay mo sa tubig, hindi mo na makita siya. Ha? Pero ito yung tinatawag nga mutya nga pwede ilalagay ito sa sa wallet. Ha? Pwede rin ibaba yun sa katawan, sa Harmony of Religious Unity. Kasi may kabal din siya, at least. Ito, mutya sa tubig. Ngayon, kung nilagyan ng tubig yan, hindi na makita yan. Ha? Ano ito? Uh, ito yung tawag nga mutya nga nginanilibing sa katawan nga mga sa dito. Kasi naging ano siya, lumalaki siya. Ha? Ito yung tawag nga perlas ng tubig. Yan oh, kintab. Original siya. Ayun, kung nilagyan ng tubig yan, hindi na makita yan kung may tubig yan. Kaya, hindi siya makita kung may tubig. Diba? Lagyan natin ng tubig. Saglit lang, makuha tayo ng tubig para makita nyo ha. Ano tubig tayo sa dal? Lagyan natin ng tubig. Nakita mo bang mutya, tol?
Oo, nakita ko ito live.
Oh, di ba?
Oo nga tol, ano?
Halos hindi mo na nakita yan.
Halos di makakita, ano?
Oh. Hindi mo na nakita yan.
Pag may tubig.
Kasi mutya ng tubig yan, oh. Lalo na kung ang ano yan, maraming tubig, hindi mo nakita yan, oh. Halos. Oh, yan.
Halos magkaparehas, ano?
Oh, oh. Ngayon, ginilibing ito sa sundalo para pagtawid nila sa ilog, hindi na makita, may tagabulag din. Ha? Sasabay ka na lang sa agos, pero nalibgan ka ng mutya ng tubig. Ah, ito yung original nga nilibing sa katawan. Mutya ng tubig niligi sa katawan ng mga sundalo o army police. Pag operasyon nila, tatago sila. Hindi na makita kasi may mutya sa tubig. Ah, kasama ka na sa agos niyan. Ah, ito yung nilibing sa katawan. Original talaga ito. Oh, mutya ng tubig. Kasi ang tubig puputi siya eh. Puputi ka na rin. Hindi ka na makita. Ha? Oh, hindi ka na makita niyan. Ang tawag na ano?
Di, pam pambaon talaga tol, ano?
Ha? Oh, pambaon. Original ito.
Pam pambaon talaga.
Oh, wala ka na makita nito. Kasi limitado ito.
Oh, limited talaga.
Pero yung nasa akin ito, almost ten years ito. Sa akin tinago ko lang sa altar. Pero nagulat ako sa bato nga mutya, biglang lumaki siya.
Lumalaki siya pag matagal na.
Lumalaki siya. Lumalaki siya. Ha?
Oh.
Bistit ito. Inilibing namin sa katawan ito. Pwede kayong kumuha sa akin.
Ang ganda.
Mag-order kayo sa akin. Ilibing.
Tumawag na lang sa'yo, tol.
Oo, tumawag lang. Mutya ng tubig pang libing.
Um,
Yan ang mga ano niyan. Gamit. Ano ito? Ito na lang ha. Kaya siguro mga isang daan piraso
oh, yan, tamang-tama naman.
ang natira. Pero sampung taon na to tinago ko. Kasi maliit lang to dati, powder.
Oo nga, tol.
Yan. Mutya ng tubig original.
Ito na, nahulog na, tol.
Ito, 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 ito.
Ayun, sa pantalon mo.
Yan oh. Yan oh, puti oh. Yan.
Talo nga ako, tol, isa lang.
Oh.
Yan.
Okay, si Commander Kalantiaw.
Oo, oh, arbo tayo ng isa.
Kuha siya. Oh, ayan.
Isa lang, ayun, oh.
Kintab.
Pambabaon natin. Yan, nakaano tayo kay Tol uh, Banjo. Ayan. Salamat, tol, ha, sa mutya ng tubig.
Mutya ng tubig. Oo.
Eh, pambabaon natin to.
Mutya ng tubig. Diba? Nakita nyo na ha. Original yan.
So, sa magkakagusto, no, sa mutya ng tubig, yung
Oo. Mutya ng tubig. Mutya ng tubig nga original talaga. Maliit siya, lumalaki siya.
ayun.
Oh, almost ten years siya bago lumaki. Nga ganun kalaki. Dati maliit siya, powder lang.
Oo. Pag matagal na pala nakababad sa tubig yan, lumala, lumalaki siya, no?
Lumalaki. Lumalaki. Yan ang ano natin sa bagong agimat ngayon. Pero tinatagong agimat. Ngayon ang nilabas.
Tago lang.
Hindi hindi basta-basta ilalabas. Ilang taon din nalagaan na bago lumaki ang isang bagay.
Ah. Uh, ngayon ko lang yan, tol, nakita eh. Yung ano na yan eh, yung mutya ng tubig na yan.
Oo. Wala, wala kayong makita. O sige.
Ah.
Yung gamit ito ni Sir.
Uh,
Oh.
Salamat. Oh.
Ayun yung bago natin ngayon, tol. Yung napakita mo.
Oh, imutya ng tubig at saka yung mutya ng tubig at saka mutya ng tubig at saka kawayan tagusan.
Yung ng tubig, tapos yung kawayan ba yan? Kawatan? Kawayan tagusan, ano?
O kawayan tagusan, mutya ng tubig. Sunod yung ano, yung sinukuan, yan ang bago natin.
Yan, yan. Sinukuhan, yan.
At saka yung nangka nga buo siya, hindi laglag.
Ayun, yun ang
Kasi malaman mo kung laglag eh, wala na to. Wala na paklang. Eh, kinuha sa taas talaga ito. Tigas talaga, parang bato. Ah, nangka, kumpleto yan oh.
nangka, pitos, pitos na, na pitos na nangka.
Yeah, pitos. Ikaw ang napili na gustuhan pag apply ka, line up kayo, marami. Pag may dala ka nangka, ikaw ang napili agad. Tandaan mo yan.
Ganda, no?
Oh, diba? Yan ang mga bagong agimat.
Pang ano, pang negosyo talaga, no?
O, pang negosyo talaga, accomplish talaga ka.
Yan.
Oh.
Sino magkakagusto, no? Tawagan na si Pinoy Agimat.
Oh, sige. Maraming salamat sa bagong vlog ni Agimat. Pasalamat ako sa mga viewers natin. Ah, uh, twenty thousand followers or kasi dati twelve eh. Ngayon siguro abot ang twenty thousand das makalubayan. Ang sa ang sa Kalantiaw, ilang followers natin dyan, tol?
Uh, mga nasa kulang-kulang five.
five thousand followers sa sa Commander Kalantiaw, vlog ni Commander Kalantiaw, Pinoy Agimat. Oh, marami na tayong mga vlog ngayon ha. Pero ang pinapakita namin, kalikasan lang. Puro nature ito siya. Ito mga gamit nga tinatago ni Pinoy Agimat ha, mutya ng tubig, original.
Oh, puro.
Kung gusto niyo mag-order, tawag kayo sa akin, ipadala ko yung gamit. Ah, shout out pala sa mga customer natin, Happy New Year, Merry Christmas sa Canada, Japan, or uh, Vancouver, sa parting Mindanao, shout out sa mga grupong Harimbakal kumuha sa akin, lalo sa blessor ko, si uh, Buyit Manlunis, nga napadala ko ng gamit din. Si Miss Boyser sa Grand Blessor namin ng ng Panacan.
Buhol, Democratic.
Oh, shout out din kang sa kapatiran namin. Bin Bin ano 'yon?
Benjamiro Buwal.
Bin Hamero Bual, shout out.
Oh, Democra uh, Democratic Brotherhood Crusader, Harimbakal.
Oh, Crusader Buena Vista chapter dati. Ah, uh, shout out din. Shout out sa mga Luzon Visayas, ah, uh, Harimbakal chapter sa Luzon Visayas. Ah, uh, bumabati ako sa Merry Christmas, Happy New Year sa itong taon na to. Mabuhay ang Harimbakal Anti-Crime. Maraming salamat.